Ayun, ah, isang magandang araw po sa inyong lahat. Meron po akong palaro para sa Sitio Puti Buldak Challenge. At kung sino mananalo, ay, ang mananalo ay magkakaroon ng twenty-five thousand pesos. Pagbilang ko ng tatlo, una-unahan na ha. Ang mechanics, uunang kakainin yung tatlong sili. Meron po kasi tayong tatlong sili sa bawat kalahok. Yun ang una nilang kakainin, pagkatapos sunod yung samyang. Kung sino una matatapos, sa kanya tong twenty-five thousand pesos na to. Tapos meron din tayong gatas. Bibilang ako tatlo ha. Pagbilang ko ng tatlo, kailangan ano, pabilisan na ha. Isa! Dalawa! Tatlo! Kinain yung sili, sinubo na lahat. <laughs> Oh, bawal, bawal. Yung sili, yung sili. Hindi nakakain. Ah, sige, di bali uli. Basta kain yung sili. Ay, grabe, may nauna.
Grabe.
Ay, ang bilis. Grabe. Kailangan ubos ha, ubos sa bibig. Walang laman.
Ang galing sumayaw.
Grabe. <laughs> Nangagaw na. Nangagaw pa. <laughs> May, <laughs> may nanalo kagad. May nanalo. <laughs> Ay, ay, pinamigay ni kanila. Hindi na maubo. Ala, si Nelson na. O, kailangan walang laman yung bibig. Kailangan walang laman yung bibig.
Kaya di ko na maubos, talo na rin ako.
<laughs>
Ah, yan naubos laut. Ah, yan naubos laut.
Okay, wala na. Panalo si Nelson. Oh. Oh, mga bata, agawan nyo na sila. <laughs> Oh, kay Nelson po. Si Nelson po nanalo ha. Oh. Uh. <laughs> Kahit pala mga bata salay. Oh, hello na gatas. Oh. <laughs> Grabe si Nelson kumain. Sabi lang siya mananalo eh. Siya kasi may pinakamaraming anak. Siya, oh.
Hindi pa naubos ang gatas.
Uh. Ala, ala, nasaan na yung samyang? <laughs> Ala, Patrick, kaya mo pa? Si Kuya, Kuya, baliwala, sanay, saka si Nicole.
Kaya?
Pero, susunod na laban kayong dalawa.
Kaya mo rin sipaga lang
Kasi ano eh, mabilis siya eh.
Pati.
O, so susunod, ganito gawin natin. Meron pa ba mas maanghang dyan?
Ah, meron pa yung sauce dito. I- Isubsob natin dyan.
Ayun, bigyan, o di kayong dalawang ano. <laughs> Ito yung, ito yung inaanghang ano yun. <laughs> Kasama po natin yung papa ni Nicole. Kay Elmer po. Oh, si Nicole baliwala eh. Ano, Darlene? Basic, kaya mo rin? Kahit pala si Darlene, kayang-kaya eh. Oh, baliwala.
Yung anghang, makaka, makakawala ng anghang yung
<laughs> Ang galing-galing ni Nelson.